Magandang agham Pilipinas, matagumpay na naisagawa ang paglagda sa isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Department of Science and Technology at United Nations Development Program o U N D P sa D O S T Taguig nitong ikasampu ng Setyembre twenty twenty-four. Layo ng kasunduang ito na palakasin ang pagkakaisa at kooperasyon ng mga development partners upang makamit ang Sustainable Development Goals sa pamamagitan ng siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Sa ilalim ng kasunduang ito, nakatuon ang kooperasyon sa mga sumusunod na layunin. Pagbuo ng kaalaman, teknolohiya at inobasyon upang mapabuti ang paghatid ng mga social services. Pag-promote ng paggamit ng science, technology and innovation sa paglikha ng mga value-added products at services. Magtutulong din ang dalawang ahensya sa pag-develop, pag-transfer at pag-commercialize ng climate at disaster resilient technologies and innovation. Pagsuporta sa pagpapalakas ng lokal na kapasidad at pagbibigay ng accessible na impormasyong batay sa agham para sa risk reduction and climate change adaptation. Magtutulong din ang U N D P at D O S T sa pagpapalakas ng research and development para sa pangangalaga ng kapaligiran at likas yaman, pagbuo ng smart and sustainable communities at pagpapabuti ng access sa malinis at green energy. Susuportahan din sa ilalim ng kasunduan ang pagpapalakas sa government system sa pamamagitan ng digital transformation, pagsuporta sa multi-stakeholder partnership at ang pagbibigay suporta sa pagsama ng gender equality, disability at social inclusion principle sa lahat ng aspeto ng program activities. Samantala, sa ilalim din ng kasunduan, makikipagtulungan sa pag-promote ng mga programa, aktibidad at proyekto ng D O S T ang U N D P at hihikayatin ang mga network partners nito na gamitin ang mga D O S T developed and supported technologies, habang makikipag-participate naman sa joint assessment, planning sessions at activities ang D O S T upang suportahan ang mga programa at aktibidad ng U N D P. Ang United Nations Development Program ay ang pangunahing ahensya ng United Nations sa International Development na sumusuporta sa mga bansa at komunidad upang puksain ang kahirapan. Ang kolaborasyong ito ay bahagi ng strategic plan para sa taong twenty twenty-three to twenty twenty-eight ng D O S T at Country Program Document ng U N D P para naman sa taong twenty twenty-four to twenty twenty-eight. Matatandaang bago pa man ang M O A signing sa pagitan ng U N D P at D O S T ay may kooperasyon na itong nabuo taong two thousand five, kung saan ilang programa ng D O S T na produkto ng kooperasyon na ito ang Saliklakbay, Grassroots Innovation at GeoRisk P H.
Consider U N D P as a long-time friend. I myself in particular has been working with U N D P way back in the years of the eruption of Mount Pinatubo, when U N D Was helping us in many things, uh, especially after the eruption. I made a speaker at the U N D P office way back in, uh, Roxas Boulevard then.
Umaasa si D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior na ang kasunduang ito ay magiging daan sa mas marami pang kolaborasyon at kooperasyon. Sa panghuli, matapos ang paglagda, isang tour din ang isinagawa upang ipakita ang mga pasilidad ng D O S T tulad ng Advanced Manufacturing Center, Tela Innovation Hub at Advanced Device and Materials Testing Laboratory.
At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Desa Maderal, delivering science for the people. one D O S T for you.